this video guys no so magluto dai ni og upo oh. so ayan na nga guys si Oscar si Oscar ang tumira ngayon diyan guys no kay di ko kabuluan ni guys mukaon na ang nabalan ayan lang napa si Oscar guys so naka nalipay ko dako na guys kay ni sabay-sabay na gyud si Oscar sa karon guys no so lipay kay guys so magluto mi karon og pamahaw na mo guys ani Opo, buta nga na mo og sardinas. So, okay kay guys. So, ayara na dahi mga ingredients guys. So, awos lang dahi nino. no. Awos lang dahi ni o mantika. Ayan na nga. Panita na una. dayon. yun. Slice yun o ginagmay. So, tabang ko dahi si princess guys.

Very good kasi Oscar karon guys, Kaya wala pa biyahe ug ma pang biyahe na. Bye, bye. Domingo man karon guys. Lock. Lock. Ayo tamo, kel. Iyat mo ang gabi sa tanan. Thank you for watching.